Mao ning ginatawag nato nga yutang kabilin adto mga onse ka ethnic tribes diri sa Davao. Walay diskriminasyon diri sa Davao.
Adida kamo, kamo ng Madyaw, managkatipon kita sa pag-abri ng karadya ng Kadayawan sa Davao.
Eh, lingkod lang mo. So, nanindog man. Members of the Diplomatic Corps, Regional Directors, Acting Vice Mayor Rodrigo Duterte the Second, twenty-first Davao City Councilors, Attorney Jonah Margaret Presto, Officer in Charge of Davao City Tourism Office, Deputy Mayors, Davao City Chamber of Commerce and Industry members, Davao City Chinatown Development Council, Tourism Council of Davao City, Davao City Department Heads, private sectors, fellow government workers, ug sa inyuhang tanan nga ni aron nga niadto sa pag-abre nato sa Kadayawan, maayong hapon kaninyong tanan. Sunindot kaayo ang ato ang dakbayan. Makita ninyo kung unsa kalahi-lahi o ka-diverse ang kultura nato mga Dabawenyo. Pero kinin diri mao ning ginatawag nato nga yutang kabilin adto mga unse ka ethnic tribes diri sa Davao, unom kanha Muslim unya lima ethnic tribes. So karon mga mid nineteen hundreds na ay migration na nahitabo kitang mga Bisaya, na ay mga Ilocano, na ay mga Ilonggo, nagkasagol-sagol na, na ay mga Kapampangan, Batanggenyo. So kining Davao, kadtong mga nauna dire, kadtong mga nanag-iya sa yutang kabilin, gi-welcome ta. Unya, they learn to coexist and live peacefully with us. Tag giatubang ng mga kalisod, ni dagma ta, nadagma ta. Pero kitang mga Dabawenyo, pag kita'y madagma, mubangon kay bawta nga mas kusgan pa ta nga moabante gikan sa atong pagkadagma. Mao nang kusog nato mga Dabawenyo kay kita kusgan ta pirme kay nagatinabangay ta o pirme ta nagkahiusa. Mao na'y timan-an ninyo. Mao nang ato ang syudad karon gina adto ra gyapon mga tao dagagasod na atay mga bag-ong bisita nga gusto mo apil sa tuwa. Ang mga bag-ong tubo, pero timan-an nato nga responsibilidad po nato matag lumulupyo aning syudaran ni nga moedukar pod nila. Apil sa atong responsibilidad na magpahibaw nga kita buo gihapon kay kita nagkasinabot. Unya ang una natong gusto sa atong mga kinabuhi bago ang tanan kay ato ang pagkam malinawon ng mga lumulupyo diri sa atong syudad.
Tuman lang ta sa balaod. Kay kinanglan kita, kay lahi-lahi ta mga tao bisag asa tagikan. Importante nga natay balaod. Responsibilidad nato nga disiplinahon nato atong mga kaugalingon. Unsa man na, kung pagmugawas mo sa inyong mga panimalay, naa mo sa publiko, be mindful and aware of your surroundings. Buot pasabot, dili lang ikaw ang tao nga naa diha. Tanan tagadali, tanan tagadoo, ga, gaguot na tungod kay ngano malambuon na tong lugar, naay sweldo, naay employment, naay trabaho ang mga bata gaskwela. So timan-an nato nga dili ta magsinikuhay ang pamaagi padulong sa direksyon sa kalambuan kay tinabangay. Mao gyud ang pirmi ninyong isod sa inyong hunahuna. Kay kung kita mag-inilugay, mag-away, diha magsugod ang gubot. Naa ta diri kalahi-lahi, walay diskriminasyon diri sa Davao. Mapa-Muslim ka, kuan ba ka, ata ka, unsa ba imong tribo, Bisaya ka, Ilonggo ka, o bisag asa ka man gikan, walay diskriminasyon, madato, mapobre, babay, laki, tomboy, bayot, ung unsa man ka diha, pareho tang tanang Dabawenyo, pareho tang tanang disiplinado. O kitang tanan, timan-an nato, ug unsa man na atong relihiyon, duna tay Ginoo, ug ang tinudloan sa relihiyon, kaayuhan ra gyud na ug paggugma sa isig katawo. Mao nang napat nastong kasing-kasing ug sa atong huna sa makanunayon. So naa tay balaod, timan-i ninyo ang kaning direksyon sa atong lugar. Dili lang kami nga naa sa lokal nga ato ang gobyerno. Ang responsibilidad nato kung asa padulong ang direksyon sa atong lugar heavily relies sa inyong pagkadisiplinado o pagkamatumanon sa balaod. Kay dili lang ni kaming gobyerno, pas dako diling responsibilidad naa sa inyo. So ampingin ninyo atong lugar, kay kaming mga taga-gobyerno, ug panahon na mo'y mga pangutana, namoy kinahanglan, ug naa mo'y kinahanglan, namoy mga aligotgot, padunggami kay andam mi mo serbisyo sa inyo ha. Kay kining Davao, dili lang mga taga-gobyerno, dili lang kamo, ato aning tanan, mao kitang gitawag na mga Dabawenyo, maisog, disiplinado, ug mahadlokon sa Ginoo.
Magpasalamat ko sa tanang mga nanganhi sa atong pag-abli sa Kadayawan. Unta malipayon mo. Unya ayaw ninyo kalimti nga naa tay usa ka kultura dire. Naa tay ginatawag na culture of security. Kita magbinantayay ta. Kitang tanan magbinantayay ta isip Dabawenyo. Kay tungod daghan ng mga karumal-dumal nga nahitabo diri sa atong lugar, pero buyag kaluoy sa Ginoo, dugay na pong wa simba ko lang. Pero ako magbinantayay ta, please be aware of your surroundings. Ang ginaingon sa culture of uh, culture of security, pag may nakita, magsalita, very good, ninety-nine mong tanan. Sumao ra man na ang ako arang pangandoy nga malipay ra gyud mong tanan. Pahibaw ami, naa ang Davao City Reports, naa ko inyong mga konsehal, naa ang mga department heads ninyo, naa inyong mga hiyas, naa inyong mga mutya, naa ang mga trabahante sa gobyerno. Pasalamat ko sa security sector nato, atong mga P S S O, kanang mga gatalikod ra diha o kuan. Kay di katan-aw, gabantay na sa inyo ha, palakpakan nato na sila. Ato mga pulis o ato mga sundalo, palakpakan nato, mo'y gabantay ninyo. So karong Kadayawan, importante malipayon ta, timan-i ninyo nga natay balaod, natay gobyerno, natay istruktura, sundon lang nato, sigurado kita magpadayon nga malambuon ug malipayon aning kalibutanan ni. Maayong adlaw sa inyong tanan, happy Kadayawan sa inyong tanan.